So guys, nakita ko lang. Ang ganda ng ano, sunset ngayon. Dito sa Umm Khalid. Dito po. Oh, di ba? Wow, so beautiful. So, pupunta ako sa may Marco, ano? Paco Mall ba yan? Dito sa may Al Mamur. Eh, nakita ko to. Tumigil muna ako. Kasi parang ang ganda na yung pagmasdan lang. Wow. Nakakamiss yung sunset sa Pilipinas. Look at that. Diba? Oh my God. Ang sarap lang pagmasdan. Nawawala yung ano, yung liwanag. Nag-aagaw, ano mo yun, nag-aagaw yung takip silim, di ba? Parang buhay ng tao. Ano man ang mangyari, patuloy lang tayo. Di ba? Ang ganda. So, yun. Yun lang. Oh. Di ba? Ano? Para mas maganda pag malayo kaysa pag malapit. Ayan guys, yung tulay. Yung ano tawag dito? <laughs> London Bridge. Nandun sa unahan yung ano, yung mataas na ilaw. So eto. Dito rin yan sa Umm Khalid guys, ha. Ayan. Tulay dito na nag-iiba ang color niya. Minsan violet, minsan blue, minsan nakadepende sa okasyon. So meron akong kwento guys. Ito yung ano, <laughs> ito yung signal na po talaga siya. Pabayad ako ng 3,000 riyal. Alam niyo kung bakit? Ang bilis niyang mag, ano, ang bilis niya mag go. Yung siguro mga ilang metro lang ako. Nakita ko pag green siya. Tapos maya-maya pagdaan ko biglang kumislap na sa likod ko. Grabe yun, yung signal na yun. Hindi ko talaga makalimut-limutan siya. Parang ex ko. Grabe. Pinagbayad ako ng pagkalaki-laki. So yun. Pauwi na ako. Wala na namang nangyari dun sa lakad ko. So eto, mag-vlog na lang tayo. Ito yung way papunta sa ano, Umm Khalid. Papunta sa Dar es Salaam, papuntang Baladi. Ito yung way na to. Okay? Medyo malabo lang yung salamin ko pero kita niyo naman. Ayan.
So, uwi na ako sa bahay. Walang nangyari sa lakad ko. So, ayan. Kita niyo naman yung tulay. Ito yung tulay na may iba-iba ang ilaw. May iba ang kulay ng ilaw. O, di ba? Alam niyo ba guys, nag-iikot ako ng Doha ngayon. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Yes. Tingnan niyo yung lugar ko kung asan ako ngayon. Pakita ko sa inyo, wait lang. So, yan. Alam niyo kung saan tong lugar na to, ha? Papunta itong diretso na to, papuntang ano yata eh. Papunta sa Villaggio, no? Tama. Galing akong Al Sadd. So, yan. Okay. Pauwi na ako. Galing akong Al Sadd. Galing ako kanina sa Paco Mall. Sa may Almamura, ganun. Ngayon, papunta na akong Al Sadd. Ay, <laughs> galing ako Al Sadd, papunta sa In College. Shucks. Wala na talaga ako sa aking ulirat. So, ito yung signal. Itong left na to, papunta to dito sa may Salwa Road. At itong straight is papuntang Villaggio. Diba? So, yan. So, yan. Ang tagal. Grabe. Kanina pa kami dito. Maabot yata to ng ano eh. 30 minutes. Ay, ano? 2 minutes na ano, traffic light. Oy, shout out sa Talabat. Na ano ko sa ano, sa aking tawag dito? Camera. Ayan. Tagal. Grabe. Ayan. So, ayan guys, oh, kita niya. Yung sa side na yan. Okay. So, ayan. Kami na nito sunod. So, yun na nga guys, no. Dito ako sa may Paco Mall. Galing Al Sadd, ay galing Paco Mall, then Al Sadd, then Paco Mall ulit. Dito ako sa may... Thank you!
Welcome, welcome, welcome.
Yes. So, inom muna tayo ng karak. So, ito yung karak na ano, walang kamatayang karak dito sa Doha, Qatar. So, dito lang yan sa harap ng Pro Gym. Parco Mall o Paco Mall? Parco Mall yata. So, yan. Ito yung place. Ganda, di ba? The place is so nice. Alright. Ayan siya. Ganyan lang siya. Pero grabe. Nakaka-addict siya. No? Kaya mag-ingat kayo kasi pag hindi kayo marunong mag-ingat, sigurado yung sugar nyo aangat. No, di ba? So, ganito dito sa Middle East. So guys, dito sa Middle East, karak is life. Maraming mga OFW mahilig sa karak. So, yan. Parang ang ganda ng lightings nila dito. Lightings effects.
So, ayan. Umikot-ikot lang ako kasi nga naghanap ako ng mapadalhan. Kaso, natapos din yung aking transaction. Kaya pauwi na ako after Karak. Uwi na to guys. So, salamat sa pagsama sa akin. So, eto yung place sa likod ko. O, di ba? Ayan. Oh, eto yung place. Ito yung way, guys, papuntang Dar al Salam. Ayan. Abu Hamor Street. See? Dire-diretso ka doon sa mall na bago, yung mall, ano yun? City Mall na may Lulu. Pero ito yung Dar al Salam. Ay, gag. Ay, ga. Ay, nakakaga. Ay, nakakaga. Kita niyo yun? Biglang sumingit yung unggoy. Ito yung Dar al Salam. So, ayan. Diba? Sarap dito mag-drive sa Doha. Ang sarap kasi safe na safe. Safe ka sa mga kriminal. Wala ditong kriminal gaya sa Pilipinas. Kaya alam nyo guys, wala akong, parang ayaw ko na umuwi ng Pilipinas talaga, promise. Kung pwede lang dito mag, ano, settle down, kung pwede dito mag for good, bigyan lang ng residence visa, I mean, bigyan ka lang ng pagkakataon na magstay dito, talaga. Forever, I mean, di ba? Eh bakit? Mas gugustuhin ko dito kasi dito, kahit saan ka pumunta, safe. Hindi ka mag-iisip ng, ang iisipin mo talaga dito yung pag nakagawa ka ng kalokohan. Yun. Yun ang katakutan mo. Pero, para sa mga kriminal, yung mga hold-upper, carnapper, ano pa, mga magnanakaw, wala. Kahit iiwan mo yung cellphone mo saan-saan, bag mo, lakad ka ng bag mo sa likod. Hindi kaya sa Pilipinas, dapat laging nasa harap yung bag mo, di ba? Yun ang nakakalungkot sa atin. Dito talaga safe na safe. Ang sarap dito. Kahit maglakad ka lang, magbike ka lang, kahit saan ka tumambay, kahit sa highway ka maiwan. Oh, grabe. Sarap mabuhay dito sa Doha. Ito talagang Qatar ang pinaka the best. Kahit maliit lang siyang lugar, pero grabe. Kahit mainit minsan, pero pag taglamig naman, okay naman, di ba? So yun guys, no? Ito yung Qatar. Sarap mamuhay dito, promise. Kaya kahit hindi ganun kalaki yung sahod mo tama lang na ipadala sa Pilipinas, eh masaya pa rin kasi nga safe ka eh. Di ba? Eh, pambihira na yung mga nangyayari na sinasabi nila na Mga kwentong ano ba? Wala naman, never ko na-experience sa 8 years ko dito. Okay naman, masaya naman. Puro na lang kasiyahan at ngayon, yun nga, sa sobrang saya, <laughs> kung ano na napagagawa sa buhay. So yun, ito yung lugar namin, di ba? Parang sa probinsya lang.